Good morning guys! Today is June 12. Yan, 12 a.m. in the morning at mag-aalis na kami ngayon. Bibiyahe na kami papuntang Lucena City, Quezon. Dahil may imimit na naman tayo ng client na magbubukas ng panibagong satellite branch, Lucena City, Quezon Province. Sana madil natin sila ng maayos kasi magmi-meeting kami, mag-uusap kami. Explain namin sa kanila kung gaano kaganda at gaano katindi pag nag-franchise ka sa Daddy Yow Streetwear. Kaya ngayon, papunta na kami ngayon. Hindi kami magdadala ng sasakyan. Kumbaga, magko-commute lang kami kasi ilang araw na ako nagbibiyahe. Ngayon, puwet pa rin ako. Para kita paano makatulog tayo sa biyahe. Kaya guys, tara, samahan nyo kami sa trip namin sa Lucena City, Quezon Province. Let's go! Andito na kami sa may waiting shed. Nag-aantay kami sa Balangas Highway. Nag-aantay kami ng Genesis Pacubao. No, medyo malayo yung biyahe natin. Almost 5 to 10 hours. 2 hours sa puntang Manila, then 5 hours. Siguro mga 7 to 8 hours. Yan. Kailangan kasi ma-meet namin sila umaga kasi may lakad sila ng hapon. Kaya okay lang naman din para makauwi na rin kami ng mas maaga. No, balikan lang. Let's go, galawang lokal. Update ko kayo mamaya. Muna tayong Jollibee guys. Nandito ko sa camera. Oh. Shoutout kay ate. Shoutout kay kuya. Bili tayong Jollibee. Breakfast muna tayo. Malayo-layo yung biyahe natin.
May price na rin po ba yung sa...
Standing edition.
Kakarga pa. Parang full tank daw yun.
Mas okay na to. Kaysa mag-drive, inaantok ko. Guys, andito na kami ngayon sa San Fernando. Baba na kami. Transfer kami ng Victory Liner. Hanap kami ng biyaheng Cubao. Shoutout po sa bus na sinakyan namin. Nagtataka yung kasama ko. Dito kami nagbayad. Siyempre, galawan lokal.
Nagbayad ba tayo?
Hindi ka nagbayad. <laughs> Hindi kami siningil eh. Ba't kayo babayad? Hindi mo kami siningil. Aruy, ala pang biyahe. Kaya kami sasakay. Waiting pa kami. Waiting tayo sa bus. Dito sa Victory Liner. San Fernando. Sa may crossing. No. Grabe, antok much. Sabagsak na yung mata ko. Sana makaupo kami, pa-Cubao.
Nakasakay na kami ng Victory Liner going to Cubao. Bababa kami ng JAC Liner mamaya. Siyempre matutulog muna ang bida. Sleep mode muna. Mamaya update ko kayo. Good morning guys. Time check. 3:50 in the morning. Dito kami ngayon sa Victory Liner, Cubao. Yan. Hanap kami ng biyahe papuntang Lucena City. Let's go. May biyahe daw, wala naman pala, kaya tine-check ko. Tara, punta tayo na. Sir, malapit na naman dito yung JAC Liner.
Sir, tumakad na.
Di sir, sanay ko kami maglakad.
Okay po, no problem.
Thank you po. 200. Para saan pa yung mga binti natin? Dahil lalakarin yan. Tara guys. Lakad mode ulit. Sabi namin ng JAC Liner. Florida to. Siguro yung susunod JAC Liner na. Let's go. Nakarating din. Ito na kami sa JAC Liner guys. Check kami ng biyahe pa Lucena. Sana meron na. Let's go! Nakasakay na kami guys sa JAC Liner. Sakto, pagdating namin, merong biyahe, paalis na. Iba talaga si Lord, magbigay ng blessings. So, safe trip sa amin. Ulit kami. Stop over. Hindi ko alam kung saan to. Pero stop over muna kami. Tara, stop over muna. FCR lang ako. Muna tayo. Nasa Quezon na kami. Sa ano? Sa Iraya, Quezon. Ayan o. Tulog na tulog. Ako din na makatulog. Nakatulog na ako kanina. Kaya tayo mga 20 to 30 minutes na lang. Andun na tayo sa Lucena. Let's go. Ito na kami sa may Kalumpang Jollibee. Ito itong Tayabas dito, Lucena.
Toothbrush muna kami. Ayan, dito kami sa Jollibee. Yan guys, mag-ayos muna kami. Another day, another branch. Nandito tayo ngayon sa Quezon Province. May bago tayong bubuksan branch dito sa Lucena City, Quezon Province. Kaya guys, tara, samahan nyo kami. Nandiyan na yung sundo namin. Let's go! Guys, nandito na kami sa location ng ka-meet up natin ng magpa-franchise. Nandito kami sa Nacho Daddy. Sa anong lugar to? Tayabas. Tayabas City. Tapos Tayabas. Andito na lang daw mag-usap sa bilyaran ng kapatid ni Sir. Mamaya guys, update ko kayo sa mapag-uusapan, signing of contract. Yan. Hopefully, maayos ang usap at may magawa namin ng maayos ang aming mission dito sa Quezon Province. Sobrang layo na halos 5 to 6 hours ang biyahe. Let's go guys, update ko kayo mamaya. Guys, kain tayo ng pansit. Nag-abala si Sir. Sir, thank you ah. Grabe, shoutout kay Sir. Siya talaga, siya yung kausap namin. Pero mamaya sasama yung brother niya para sa explanation meeting, ganun. Sarap po. Pansit. Sir, anong tawag dito? Pansit?
Pansit habhab, pansit Lucban, sir. Pero ang tawag lang dito, pansit habhab.
Ah, pansit Lucban.
Kasi pag ano eh, nahabhab lang.
Tapos may kalamay pa. Tara guys, kain tayo.
Te. Ha?
Contract signing na si Sir. Shoutout kay ma'am. Shoutout kay Sir. Close deal na guys. Thank you sir. Guys, papunta kami ngayon ng Lucena City.
So mamaya, kahit dito na rin kayo sumakay sa Grand Terminal.
Apo sir, dyan na lang po kami sasakay mamaya. Sama namin sila sir. Sasama nila kami sa Lucena City. Let's go.
Ano, Onika?
Oo, yan, baka mayroon silang.
Marami pa, may print dyan sa bahay. Kaya lang.
Andito na kami sa Grand Central Terminal. Pauwi na kami ng Cubao. Pero bago kami umuwi, kakain muna kami. Let's go! Antok na antok na si Daddy, yo! Nakasakay na kami ng bus, guys. Nakasakay na kami ng bus. Tulog muna ako. Antok na antok na ako. Update ko ay mamaya pag nasa Cubao na kami. Ingat sa amin. Andito na kami ulit sa may San Pablo, Laguna. Punta na kami ng Cubao. O makapagpahinga rin. Nakatulog ako kahit pa paano. Nakadala yung bag ko. Let's go!
Guys, andito kami sa Sarang Mart. Kain tayo. Shoutout po sa mga staff po dito. Guys, tara kain tayo. Gala mode. Galawang lokal ulit dito sa QC. Let's go. Galawang lokal sa SM North. Tara guys. Tamang tambay dito sa SM North. Kasama ang ano, Bat Coffee First? Tama ba?
Oh, Bat Coffee.
Bat Coffee First. Yan. May sound trip din kami dyan. Naririnig nyo naman. Ganda ng boses ni sir.
Ay, hindi. Bat First Coffee.
Bat First Coffee, no? Yan. Tambay lang kami. Shoutout kay ate. May naantay daw siya. <laughs> No. Update ko ulit kayo mamaya. Mamaya uwi na kami ulit. Oh, uwi na kami ulit. Oh, tama. Ilang beses na kami umuwi eh. No, yan lang. Hello guys, nakasakay na kami sa bus. Pauwi ng Balanga. Nasa NLEX na kami. Pasensya na madali. Mamaya update ko kayo kapag nasa bahay na ako. Yan lang guys. Thank you. Ingat kayo. Ingat kami. Guys, nakauwi na tayo. Nakapag-prepare na rin tayo. Yan, nag-retouch na rin tayo. Good night na guys. Panibagong araw na naman para bukas. Thank you po. God bless. Good night.